Update lang mga ka-idol, tingnan nyo, baka ganito rin yung sa inyo. From 93,471 na followers, naging 93,400. Tiningnan ko yung aking unfollow, nakita ko is hindi naman nadagdagan. So ang tanong, bakit may mga nag-unfollow? So hindi natin alam, possible yung mga nag-question sa akin, hindi ko nasagot. So sobrang busy lang po, hindi ko talaga masasagot na lahat dahil syempre mas priority ko ngayon yung business sa labas dahil wala talagang kitaan gaano ngayon sa Facebook. Kasi kung makita nyo po dyan mga ka-idol, sa aking ads on Reels earnings. So makita nyo 0.4, 0.2, 0.1. So hindi pwedeng i-priority natin to dahil mawawalan tayo ng income. Pagdating naman sa in-streams ads ay talagang 0-0. Kaya sa mga nag-unfollow dahil hindi ko nasagot yung kanilang mga question, so pasensya na po kayo dahil talagang priority ko yung sa aking business. Pero nagbibigay po ako ng mga tutorials at tips. And then mga kalodi, sa bonuses, upload kayo ng mga photos nyo o kaya mag-post kayo ng mga caption is meron pong earnings na binibigay si Meta. Kung maganda at marami nag-comment, mas malaki po ang ibibigay niyang bonuses. Sa